Everyone! So for today's mini vlog, eto nga po at after ng mananghalian ng mga puppies ko or mga dogs ko, eto at papainumin ko naman sila guys ng vitamins nila. So nilalagay ko po sa syringe para po hindi po matapon yung kanilang vitamins. So ito nga po at isa-isa ko nang tinatawag sila at nauna po si Wolfie. Ayan, so nakita niyo naman at dinidilaan na po paunti-unti ni Wolfie yung vitamins niya. So excited po sila lagi guys pag nakikita nila tong syringe ko kasi alam nila it's vitamin time na. So ayan nga po at tinatyagaan ko silang vitamins bigyan para hindi po sila magkasakit. Kasi pag nagkasakit guys, magastos din po talaga. Saka nakakaawa din pag may sakit yung ating mga doggies. And then pagtapos ni Wolfie, ito naman po si Milo. So ito naman si Milo, dahil sa tamad to at naghahabulan kami, ako na po ang nag-adjust. At ito po, nandito siya sa may hagdan. Kasi dito talaga yung lagi natutulog sa hagdan, siguro nalalamigan. At ayan, nakita nyo naman po, diba? Sarap na sarap si Milo sa ating vitamins for today's vlog. So ayan, hindi siya mahirap guys painumin yung mga aso ko ng vitamins except doon sa isa kay Cooper. Kasi si Cooper talagang medyo hindi yan basta-basta nakakapainom ng vitamins. Kailangan lapitan mo siya tapos ikaw mag-adjust kasi nga parang feeling niya lagi lalasunin siya. Pero hindi naman. So ayan, ito. Tapos na yung dalawang mokong at si Bupi gusto pa talagang dumila dun sa syringe. So ito naman, si next naman natin si Cooper. So ito, gaya na sinasabi ko, ayan nga po, diba? Ngumingirit-ngirit siya, ayan. Medyo mahirap tong painumin eh, kaya tiyaga-tiyaga lang talaga ang pagpapainom dito kay Cooper. So si Cooper ang pinakalas. So ito lang ang aking ganap guys, ang magpainom ng vitamin sa aking mga dogs. And thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe and follow me for more. At pakishare na rin po ng ating mga vlog. At ito pala yung vitamins sa mga dogs ko. Multivitamins plus lysine po. Multivitamins with amino acid po. Zero po siya. Wow! At syempre, thank you for watching guys. And bye-bye. Have a nice day everyone. God bless you all. Thank you.